Idol at kabayan, Amerika, posibleng mauuna pang umatake sa mga proxy ng Iran. Secretary of Defense ng Amerika nagbigay ng malakas na babala sa mga kalaban. Make no mistake, nakahanda ang Amerika na gawin ang lahat upang depensahan nito ang US forces sa Middle East.
So make no mistake, the United States will not tolerate attacks on our personnel in the region.
12 F-22 5th generation fighter jets dumating na sa US Central Command sa gitnang silangan. Isang patunay na hindi nagbibiro si Uncle Sam. Israel, inunahan na ang mga kalaban. Naglunsad ng opensiba ang Israel sa isang lugar kung saan ay ginagawang paggawaan at imbakan ng mga armas. Kumpirmado mga kabayan, ang ginawang artipisyal na isla sa Spratly inarmasan na ng China. Kita ang mga main gun na inilagay ng People's Liberation Army Navy na kadalasan lang natin makikita sa mga barkong pandigma, mga military truck na posibleng kabahagi ng People's Liberation Army Navy radar at communication system dahil sa patuloy na paghihimasok ng China sa exclusive economic zone ng Pilipinas, Amerika, Canada at Australia naglayag sa West Philippine Sea ng sabay-sabay. Mga barkong pandigma ng magkaalyado nagpakita ng puwersa sa katubigang sakop ng Pilipinas. China walang nagawa upang hindi mapahiya. People's Liberation Army Navy nagpahayag na naglunsad din ng pagsasanay sa South China Sea. Naku, mukhang mauuna pang magkakabakbakan ang Amerika at mga proxy ng Iran sa Iraq. Ito'y matapos ang limang mga sundalong Amerikano at dalawa sa mga kontraktor nito ang nasugatan resulta ng rocket strike ng Iran proxy sa Al-Assad Air Base sa Iraq. Naglabas ng pahayag ang mismong US Defense Secretary na hindi nito papalampasin ang ginawang pag-atake ng mga proxy ng Iran sa mga sundalong Amerikano. Ayon kay US Defense Secretary Lloyd Austin III, and I quote, "Make no mistake, the United States will not tolerate attacks on our personnel in the region," unquote.
So make no mistake, the United States will not tolerate attacks on our personnel in the region. We've adjusted our military posture to strengthen our force protection and to reinforce our ironclad commitment to the defense of Israel and to remain prepared to respond to any contingency. To maintain our carrier strike group presence in the Middle East, I've ordered the USS Abraham Lincoln to replace the USS Theodore Roosevelt later this month. I've also ordered more cruisers and destroyers capable of ballistic missile defense to the region. And I've ordered the deployment of another fighter squadron to the Middle East to reinforce our defensive air support capabilities there. These posture adjustments add to our already broad range of capabilities in the region, and we remain ready to deploy on short notice to meet evolving threats to our security our partners, or our interests.
Sa katunayan, hindi nagbibiro ang Amerika. Dumating na sa US Central Command ang 12 F-22 Raptor, 5th generation stealth fighter jets ng Amerika. Ganyan kabilis mag-deploy ang Estados Unidos ng puwersa saan man sa mundo. Kaya tama talaga ang sinabi ng Pentagon na huwag magkakamali ang Iran at mga taga-suporta nito dahil hindi nakikipaglaro ang Amerika sa kanila. Kung puwersa ang gagamitin nila, mas tripling puwersa naman ang ibubuhos nito sa mga kalaban. Dumating na rin ang iba pang mga eroplanong mandirigma ng Amerika sa hindi pinangalanang base militar nito sa gitnang silangan. Israel, inunahan na ang mga kalaban. Naglunsad ang Israel Air Force ng airstrike. Tinarget nito ang paggawaan ng mga armas ng mga kalaban. Ito rin marahil ang isa sa mga pumipigil sa Iran na umatake ng tuluyan sa Israel dahil alam nilang mas triple ang hagupit at bagsik ng ganti ng puwersa ng Israel Defense Force sa kanila. Sa pag-iimbestiga ng Pilipinas sa ginawang artipisyal na isla ng China sa Zamora Reef na ang lapit lang sa Pag-asa Island, nakita sa mga larawan na ito ay hindi lamang isang simpleng artificial island. Kumpirmado na ito ay isang military base ng China sa Spratly Island. Halimbawa na lamang ang mga armas na makita dito. Kita ang mga main gun na inilagay ng People's Liberation Army Navy na kadalasan lang natin makikita sa mga barkong pandigma, mga military truck na posibleng kabahagi ng People's Liberation Army Navy radar at communication system. Dahil sa patuloy na ginagawang pangharas at panghimasok ng China sa pinakamahalagang nasasakupan ng Pilipinas, ang Sabina Shoal at Recto Bank na ang lapit lang sa kalupaan ng Palawan. Ngayong ika-7 hanggang ika-8 ng Agosto, magsasagawa ang Pilipinas, Amerika at Canada, maging ang Australia ng Multilateral Maritime Cooperative Activity sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kalahok sa nasabing Joint Naval Drill ang mga barkong BRP Jose Rizal FF-150, dala ang AW-159 helicopter at ang BRP Ramon Alcaraz PS-60. Sa panig naman ng Australia, naglunsad ito ng P-8A Poseidon. Ang Canada naman ay nagpadala ng barkong pandigma ang HMCS Montreal FFH-336, sakay ang Sikorsky CH-148 Cyclone helicopter at isang Ticonderoga-class guided missile cruiser ng United States Navy ang USS Lake Erie CG-70, sakay ang isang Sikorsky MH-60R Seahawk helicopter. Ang Maritime Cooperative Activity ay isang serye ng mga kaganapan na idinisenyo upang mapahusay ang interoperability at kooperasyon sa pagitan ng mga kalahok ng bansa. Nagsagawa ang magkaalyado ng pre-sailing briefing, communication exercise, Division Tactics Officer of the Watch, maneuver, photographic exercise, cross-deck landing operation, anti-submarine warfare exercise, at domain awareness. Ang suportang ipinapakita ng Amerika, Canada at Australia, maging ng Japan ay isang patunay na hindi nag-iisa ang Pilipinas na ang West Philippine Sea, Kalayaan Island Group ay para sa mga Pilipino.
China walang nagawa upang pigilan ang Multilateral Maritime Cooperative Activity na ginawa sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas dahil sa hindi nagustuhan ng China ang ginawa ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito. Iniulat ng CCTV Plus sa social media na X na nagsagawa din ang China ng kanilang naval at air patrol sa South China Sea. Malamang sa malamang, pinanood na naman ng China ang ginawang Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Amerika, Canada at Australia sa Exclusive Economic Zone ng ating bansa.
Laban Pinas.